Ay! May nahiram na akong tulyase! <laughs> Tulyase! May nahiram na akong tulyase. Pwede na lang magluto. Ito na. <laughs> Ito na yung tulyase. Luto ka na. Galing ah.
Mismo ikaw na.
Ay, ang lalaki.
Ay, ano ba yun?
Panda keke naman.
Gulat ako ah! Si Lola Conching!
Ano yan?
Si Lola Conching yan!
Tingin! Ano yan?
Nakita niya, nakita ko sa parabol.
Ano ba yan?
Si Lola Conching.
Nga dito, wala ka naman natutulong. Ang liit lang man eh. Sarap! Hindi mo ginanon, no? Bago mo hiniwa. Ay, ka Diyos ko, parusa. Sarap, okay na ba? Perfect. Ito nga rin. Okay, perfect. Ang galing mo magtimpla. Ang sarap! Sige na. <laughs> Isip na to. Araw-araw, ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na. Tuwing nandito ka sa tabi ko, aking giliw, di ko pa maniwala.
Alis, alis ka.
Okay na yan. Ang sarap, Lea. Sakto na. Galing mo.
Green onion razzle dazzle. Ano yun? Sarap. Sarap.
Lagay mo na. Alam mo, ang tagal. Kasi ang normal na nagluluto, isang ganun lang yun eh. <laughs> Bakit? Bilis naman.
Sabi mo bagal eh.
Sarap. Masarap.
Gago ka sa... In-adjust mo, no?
Hindi. Sarap.
Sarap. Sarap!
Ang panganay. Walang marunong magpanggap.
Ang sarap. Siyempre.
Ay, mga awan payas inda po yo.
Ay, na po yan.
Walang kanin.
Kain yung... Ay, okay na bit yo! Abay, walang kanin!
Huwag na magkanin, may patatas naman yan.
Okay na yan! Okay na to. Okay na to.